Bumaba kami guys. After ng ano, simula kagabi na ulan hanggang ngayong gabi ulit. Parang ano lang siya, ngayon lang siya huminto. Kanina ang taas ng tubig dito pumasok din. Ngayon, wala lang, lumabas kami. Check ko lang kung gaano, kung gaano pa ka taas yung tubig sa kalsada. Kasi kanina hanggang hita siya guys. Oh my God. Ngayon ten o'clock. Tapos kababalik lang ng ilaw. Nag-brown out siya mga three. Oh, hindi mo masasayang. B, don't, don't, don't stand there. Oh my God. <laughs> I told, <laughs> I told you, don't stand there. Parang ano siya guys, oh, parang naging ilog yung kalsada. B, later ha, you have to wash your feet properly. Because this is dirty water. My God, I can see the rats. So big. Tingnan nyo guys, oh. Paano ka naman ito maglakad, oh. Ang dami nga stranded na mga ano. Ah, ang dami nga nakapark dito sa labas ng society namin, oh. Ganito yung itsura. Baha siya kasi whole day yung ulan. As in, non-stop talaga siya guys. Ngayon lang, ngayon lang tumila, ambon lang siya. Oh. Para naging ano, oh, para naging ilog yung kalsada. Yun, oh. Humupa na konti yung tubig. Ang kanina, ano, bibili sana si Monak ng good night. Ay, yung good night, guys. Yung ginagamit para sa lamok. Paano siya? Papel siya, maliban sa katol. Meron din silang katol, pero yung good night, maganda din yung good night. Hindi siya nakalabas kasi sarado din yung mga shop. Ayun. Yung mga tao, tinutulak na lang nila yung motor. O tapos, ayun ba? See the cow? There's a cow there. There. The road the other side.